Anong ginagawa nyo dyan?
Ano, higa ng anak ko.
Hihigaan?
Higa na ng anak ko. Hindi bata.
Oo. Parang nakita na kita dati.
Yan.
Yung naka-sidecar ka?
Oo.
No.
Like, kaso may laman yun eh.
Nasaan na yung sidecar mo?
Yan. Ang problema, mahirap itulak kasi mabigat.
Mahirap itulak?
Ito maganda dito to. Kasi pwede ba ako ng tao?
Eh, ano kakargahan mo niyan? Saan mo ikakarga yan?
Dito.
Bubuhatin mo lang?
Oo. Ganyan lang. Konti lang naman yan. Wala na masyadong kalakal ngayon. Dami ko nakukuha.
Tutupiin mo.
Kaya ko pa naman, hindi naman masyado. Ay, alas 3 na ako.
Saan ba kayo nauwi?
Sana magbago. Kami na.
Uwi na.
Nagkaibigan ko naman sa atin. Kaya maalala ko sa akin.
Wala yung sidecar mo? Hindi mo dala yung sidecar?
Hindi nga pwede rin kasi mahirap itulak sa bayan.
Bayan?
Bayan yung simbahan eh.
Oo.
Hindi maaari eh. Kaya na ako ng anak.
Nayo, halika dito. Bibigay ako sa'yo.
Taga saan ka ba?
Dito.
Ha?
Naic yung dati.
Ah, oo nga pala. Madilim doon.
Oo, yung binigyan kita doon dati doon.
<laughs> Oo nga pala.
Oo.
Buti ngayon naligaw ko ngayon.
Eh, nadaanan kita eh.
Kilala mo pa.
Oo, ito na. Bigay ko na lang to sa'yo.
Wala akong pera na naman ako.
Hindi, okay lang.
Mga dumadaan, dinadaanan ko mga tao, bibigyan na wala sila eh. Kasi nagtitinda naman yung ginagawa ko eh.
Oo.
May bahay ka sarili to?
Oo. Ito na, para sa'yo. Pang ano mo lang to ha?
Ay, salamat.
Pang kain mo lang yan. Ha? Oo. Mag-iingat kayo.
<laughs> Ano pangalan mo?
Ronji, Ronji.
Rogie. Baka,
Wala nangangalakal ngayon masyado eh.
dami.
Oo. Kaya lagi kayong ginagabi, ano?
Kailangan magbabayad ng tubig, papagpuputol lang kami. Doon ako namamalimos doon sa bayan, lalo.
Mamalimos kayo doon?
Hindi, yung anak ko maliit, nasa baba, nakatago. Nakita mo yun?
Saan doon?
Yan ay Western Union.
Mr.
Nakita mo yun?
Hindi ko napapansin eh.
Dumaan kami sa kaupo siya. Ano yun?
Ay, oo! Nadadaanan ko yun doon.
Alam mo yun?
Parang may kapatid siya.
O, yung naka-e-bike. Apat na sila.
May bisikleta siyang maliit.
Ay, si Kuya Tabok.
Oo.
Pinsan niya, makulit yun.
Yung maliit din.
Maoy.
Maoy nga yun, oo.
Naninirahan siya eh. Pagdating, ay, magbibigay niya, vlogger yan.
Bakit pag vlogger?
May vlogger siya. Yan, ano to, na may siya, vlogger siya. Nakikita mo siya.
Pag vlogger.
Bibigay ng bigay ko ng ako rin, nagpa-vlog, vlog, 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 vlog. Alam ko, vlogger, nagbibigay ah.
Oo, eh.
Nakikita mo kay Daddy Frankie, andun din ako mga kapatid ko.
Daddy Frankie, binigyan ka rin. Oo.
Kasi pinamigay ko sa mga anak ko pera ko eh. Hindi ko tinabi.
Oo nga.
Eh, sabi, may konsensya ako, wala ko.
Oo.
Diba? Kasi, sabi kanina na, ay, ako na kayo, galing ako. Nagdamo din ako, nagdamo.
Nagdadamo rin kayo.
Oo, para magbayad ako ng kuryente, nanay ko. Kasi ang bayaran ko, 669, binigay ko ng 300.
Oo nga.
Kasi pag may maabot sa akin, tinatabi ko naman.
Ay, tinatabi nyo rin.
Para may pambayad, kuryente ko. Hindi sa atin hindi nagkaka. Ako nga nasa sa bahay. Kapera.
Eh, ano lang, tiyaga-tiyaga lang talaga, no?
Sa Panginoon lang manalangin.
Tsaka, siyempre, lagi tayo magdadasal.
At iyak, parang naiyak ako sa bakal na ito, Panginoon.
Oo.
Bigay kayo ng pambayad ko ng kuryente. Totoo naman.
<laughs> O, dinadaanan ko kayo ngayon dito. Sabi ko, parang si nanay to, ah. Parang nadaanan ko na to dati dito, ah.
Ako naman, si Nanay, Bebe.
Oo. Nanay Bebe. Oo.
Ano, Bebe na ako bata. Kala ko bata ako. <laughs>
Paano, Nay? Salamat.
Sige, ikaw ako magpapasalamat sa'yo.
Oo.
Thank you.
Okay lang ngayon.
Alam mo na kamay mo. <laughs>
Malamig kasi. Ginaw.
Sige, mahalin mo yung mga anak mo, pag-aralin mo, ha.
Oo, sige po. Oo.
Ikaw, hindi ako pinaaral ng tatay ko, nanay ko eh. Iniwan kami sa kalsada.
Eh,
Abogado sana kukunin ko eh. Kaso wala, abogado na.
yan yun. Ayan yun, si Lord na lang ang bahala dyan.
Abogado. Pero awa ng Panginoon, wala nang problema sa akin.
At malakas pa kayo, no? Ilang taon na kayo?
56.
66 na.
Sa February 11, birthday ko, 67 na ako. <laughs>
Pero grabe, no? Lakas nyo pa. <laughs>
Kailangan natin yan. Alam mo, kaya sa akin,
Panginoon talaga, oh.
ang binata ko kasi, lalakad ako doon.
Oo.
Ako lalakad ako. Kaso sinakay ako ng kanina, hindi pa nakay. Alam mo ba, kaya rin may bagyo.
Saan? Oo.
Kaya namin ko yung lugar natin. Yung
Ay, yung,
madaling araw, umiiyak ako.
hindi, grabe yung lindol sa, ano, nakita niyo yun, yung lindol. Di ba yung kalindol sa, Wala pa.
Kilala ko pa ako. Kilala ko. Kilala ko na
O siya, Nay. Lakad na kayo at gagabayin kayo.
Ingat ka, ingat ka. Kita kita sa
Okay, sige, sige. Salamat. Sige, lakad na kayo, Nay.
Sana meron na.
Oo, madadaanan ulit kita.
Sabi na ako, ganito eh. Pagdating ng
Ah.